Magandang hapon po sa inyo, Mark Anthony.
Okay po, sir.
Unang-una sa lahat, ang aming pong pinapabot na malungkot na simpatiya sa nangyari po sa inyong papa. Tinawagan na ho ba kayo ng ating PNP at naikwento na po ng ating kapulisan yung pangyayari?
Opo, kagagaling ko lang po sa loob, sir. Ngayon-ngayon niya lang po. Palabas pa lang po ako.
Okay. Ano po yung sabi ng PNP?
Nahuli na daw po, sir, yung suspect.
Okay. Bakit na po siya namaril?
Opo. Pagkakaalam ko po sana, pagkakasabi po kanina, eh, parang uminit daw po ang ulo dahil po sa pagkakagitgit sa kanya.
Road rage to pong nangyari.
Kasi sabi po dito sa police investigation, sir, eh, wala naman pong nakitang motibo na pagpatay, kundi init lang daw po ng ano.
Ano naman po ang sabi ng suspect? Yung suspect po nakakulong ngayon.
Opo, nasa Crame daw po.
Baka naman sa Camp Crame, binibaby-baby to, palibasa mayaman at Chinese.
Kung pwede po, tawagan niyo, sir, para maklear po natin kung andun nga po siya talaga sa Crame o sabi-sabi lang po rito.
Correct. Correct. Eh, baka naman ito'y pakuya-kuya ko eh. <laughs> Siyempre, pag mayaman, binibigyan ng special treatment.
O sir, baka oo nga po sir, baka po nagkakampante po kami rito, eh wala pa po pala dyan.
Opo. So ang pagkakalam niyo po ay nasa Camp Crame daw. Hindi lang alam kung saan sa Camp Crame.
Hindi po namin alam sir, basta sabi po Crame.
Wala ho siyang nasabi sa mga investigador, sa mga otoridad nung siya ay kausapin kung bakit niya nagawa yon?
Wala pa ako nasabi, sir.
Ano pong kalibre na baril ang ginamit niya?
Calibre 45 daw, sir.
Okay. May kasama ho ba siya nung ginawa niya pamamaril, sir?
Wala po yatang kasama, sir, yung namaril.
Saan po nanggaling si Papa niyo nung nagkasalubong po sila nitong si Yu sa kalsada sa EDSA?
Galing po nagsundo po ng estudyante po.
Tapos nagkasabay sila.
Opo.
Okay, and then bigla nagpaputok.
Kaya pasensya ka na, posting ka namin ha.
Opo.
Nabalitaan niyo yung pagbaril ka.
Okay.
Ay,
Yun nga, parang nagkakagitgitan hanggang sa etong isa, palibase may baril, mayabang, pinaputokan agad nang wala pong kaabog-abog.
Opo, sir.
Hindi katulad sa ibang road rage, may bumaba, nagsigawan, nagkakainitan, suntukan hanggang sa nauwi sa violenteng insidente.
Opo, nagkakainitan po.
Ano yun? Tumabi lang tapos pinagbabaril?
Halos yung sa CCTV footage po, hindi po magkatabi eh. Magkaiwalay na po sila ng way, sir. Pagpakyat na po si Black Mercedes, yung dinadrive po ng papa ko, pababa po siya sa may tunnel po. Ang mas kahabulan po ng Mercedes po eh, yung van na kulay gray sa CCTV footage po. Opo.
So, hindi kaya yung kulay green ang pinupunta niya, kaya lang yung papa niyo ang tinamaan, yung sasakyan.
Hindi naman po, sir, kasi yung gray po na van nasa kanan po eh. Si papa ko po nasa kaliwa sa babang way po.
So, mag-isa lang po itong si Yu.
Opo.
Eh baka nag-orimentado po ito o nawala sa tamang pag-iisip na.
Hindi lang po natin alam, sir. Pero sabi po kasi ng yaya na kasama ng papa ko, sa likod pa lang daw po, talagang naggigit-git na daw po yung lock na Mercedes. Tapos nakababad po ng busina.
Ganitong gagawin po namin, Sir Mark Anthony, ano po?
Okay po.
Magpapadala po ako ng staff ko ngayon sa Camp Crame para makinig at manood at mag-usisa at mag-imbestiga kung ano po yung mangyari dito sa ginagawa nilang pag-imbestiga at anong kasong na i-file at baka naman itong si Yu ay nakakatanggap ng VIP treatment. Eh yan po inaalala nyo. Sino pong nagdala dito kay Yu sa Camp Crame po, Sir Mark?
Spot po dito sa Makati Central Police Station.
Nakapasok kayo mismo sa Camp Crame at nakita nyo po face to face ito pong si Yu
Hindi pa po kami nakarating ng crime, sir. Wala pa po. Sabi pa lang po dito sa police station.
sa Makati?
Opo. Paalis na po sana kami. Papunta na po na kami Purinaryo eh.
Nasaan po yung mga labi ng papa nyo po?
Nasa Purinaryo po na Rizal.
Ito yung paborito kong general. General Nartatez, sir, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Apo Senator, at saka sa taga-pakinig natin, magandang hapon po.
Kukuha lang po sana kami ng update, General, tungkol po dun sa pamamaril sa biktima si Anicito Mateo ng isang nagngangalang Gerard Raymond Talusay Yu, sir.
Opo, yung with regards to the shooting incident kahapon dyan sa along EDSA ng 2:30 p.m., nahuli na po natin. We already arrested the culprit or the suspect in that shooting incident. Also recovered was the vehicle that is driving, including the firearm.
Ano ra po yung kanyang motibo? Bakit niya po nagawa yung pamamaril, General?
Well, as of now, hindi siya nagsasalita tungkol dun sa insidente na yan. But one of the living witness, yung yaya mismo na nakasakay dun sa Innova, nakasama nung nabaril na driver, isang sinasabi niya is hindi niya pinagbigyan dun sa dadaan ng kalsada mula papuntang EDSA. Nagsimula pa yun nang galing ng BGC.
So, ibig sabihin, hinabol po sila nitong Mercedes kasi Mercedes po ang dala nitong suspect.
Sa tingin ko po, hinabol po yan.
Nakainom po ba siya? Amoy alak po ba?
During the arrest, hindi po siya nakainom at wala naman pong sign of he is under the influence of liquor.
Okay. So, bukod po doon sa victim na si Mr. Mateo, mapalad naman po na walang ibang nadamay.
Tama po yun. Ang naging biktima lang po ay yung namatay na driver, while dun sa nakasakay pa dun sa sasakyan is hindi naman po nagalusan except for trauma and dun sa mga bystanders kung saan nag-exit po yung bullet ay wala pong nasaktan o natamaan pang iba. And in fact, there is only one bullet cartridge na na-recover and then therefore only one ang shot that had been fired from the Mercedes-Benz, from the suspect.
Ito ho ba ay Chinese national o Chinese-Filipino po?
Pilipino po ito.
Yung pong sasakyan Mercedes, ayan po ay pag-aari sa register LTO, Susumu Hosoi. Ano po yung katungkulan niya doon sa kumpanyang yon, sir?
We will be investigating when and how the vehicle is now in control of Gerard Uy.
Oh.
As of immediately after the shooting incident, when we got hold of the identity of the vehicle, it is BCS 77, ang plate number. Tama po yun, na nagmamatch na yung plate number na yan ay yan talaga ay para sa Mercedes-Benz na yan. At ang registered owner is a certain Japanese national who is living in Las Piñas. So pinursuho natin doon and upon checking doon sa area, including the securities, including the kung sino na ngayon yung nakatira doon sa bahay na kung saan nakaregister yon, ay hindi na po, wala na po sila, matagal na na hindi na sila nakatira doon at matagal na rin hindi dumarating yung sasakyan doon dahil wala na siya doon.
Siya na pong may-ari, si Talusan Yu. Pero bakit po hindi pa rin nailipat yung pangalan daw ng sasakyan?
Maybe hindi pa nakapag-execute, baka salitaan pa lang
Okay. Sige po.
yung kanilang turnover.
Opo. O yung baril po na ginamit, lisensyado ho ba? At saka anong klaseng baril po, General, sir?
Okay, when we profile for the suspect or kung sino may hawak ngayon doon sa sasakyan, kasi nakita lang natin yung sasakyan na BCS 77 through backtracking po ng ating CCTVs, the investigators did ask to address in Riverside, Pasig. Doon sa Riverside, Pasig na yon, it shows na ang nakatira po doon, Gerard Uy. Kaya Gerard Uy, kaya chinek po natin yan about LTO. Ang isa na nga rin dyan is yung sa firearm. He's a registered owner of two firearm, caliber 40 pa, isang Taurus at isang Jericho. So we asked, when we accosted him at nakita natin doon yung Mercedes-Benz, inimbitahan na natin, imbestiga, and immediately put him in arrest when we recovered the plate number na BCS inside the Mercedes-Benz. Kasi yun na yun yung Mercedes-Benz eh.
Aha.
And then we asked for the firearm. Sinurrender naman yung firearm. Yun.
yun na yung ebidensya natin laban sa kanya.
Okay, so yung firearm po na ballistic na po para mag-match na yun po ay nagamit at yung pong bala na basyo ay tumutugma po.
Yes, that's correct. Kanina lang po, lumabas na yung result ng ating, when we got hold of this evidence 8 or 7 a.m. this morning, 12:30 or 1 p.m. this day also, nag-release na ang forensic group natin na the cartridge that was recovered in the incident scene, nag-match ito sa isang firearm na registered under his name. That is a Taurus firearm.
Mhm. Taurus tapos 40 caliber po.
And aside from that, of course, is when we subjected it to paraffin examination, nag-positive po yun.
Ayun. Ano po yung kanyang trabaho, General, itong si Uy?
Ang kwan po niya, businessman and profiling, ang nalaman pa lang natin na yun as of now is involved siya sa tracking.
Nais ko po kayong i-congratulate sampu na inyong matauhan kasi po nahuli pala ito. Ginamitan po ito ng police investigative technique o na follow-up operation. So dito lumilitaw na talagang magaling po. Masusi po yung ginawang pag-iimbestiga ng ating PNP. Kaya po na nasa kote itong si Uy. Nasa na po ngayon itong si Uy, Sir General?
Nasa under ng custody, sa under arrest, nasa Makati Police po. At dinodocument po lahat ng sinabi natin, pinag-usapan natin kanina. Nakadocument at dinodocument para for inquest anytime soon. Pasasalamat po is ako lubos na nagpapasalamat, lalong-lalo na sa ating mga kapartners who owns and control of the CCTVs around Metro Manila. Sila po ang isang nag-cooperate dyan para makita natin kaagad kung saan nanggaling at saan pumunta. And at the same time, CCTVs and or document from different security agencies. Yung alam nyo, yung mga hotel po natin, punong-puno po ng CCTV at security agency.
Opo.
May mga detectives din po sila dyan. Sila po ang nagbibigay ng information.
Okay.
Pinagmamatch-match lang po natin yan. And so, we were led to that bahay at these pieces of evidence.
Sir, gusto ko lang maklarify, ano ho ba talaga apelyido niya? You or Uy? Kayo po sabi niyo Uy.
Gerald Talusan U pala. U.
You.
Y-U. Y-U.
Opo, why you? Ano po ikakaso sa kanya ngayon, General?
Murder po.
Ayun, buti. Walang kawala, walang piyansa. With that, maraming maraming salamat po, Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., NCRPO Chief.
Opo.
Mabuhay po kayo, General Sir. Good afternoon po.
Good afternoon po, sir.
Sir Mark Anthony, ano po pwede ko maitulong? Kami na po ang gagawa ng koordinasyon sa inyong family para kami po ay mag-extend ng tulong para sa inyo po at nakikiramay po kami taos puso.
Opo, sir, salamat po. Pero pinapabalik po ako rito ng maaga bukas, sir. Dito po ako sa Makati Police Station, sir, sa center.
Para siguro makapag-file ng formal complaint.
Siguro po, sir, kasi Naimbestigahan na po kanina eh.
Okay. Well, mag-ingat lamang po kayo, sir. Baka naman yung pagpunta nyo dyan, sabay na kayo'y pag-aaregluhin. Huwag na huwag niyo pong gawin yon.
Hindi naman po siguro, sir. Kailangan din po namin ng hostisya.
Opo, exactly. Kasi po, alam ko na yung mga style niyan, pag mayaman, eh kukuha po sila ng mga tulay-tulay at kuminsan yung tulay na kinukuha nila, police, na kakausapin kayo, kayo'y kukumbinsin na ayusin na lang at magpa-promise ng kung ano-ano, langit at lupa, sa bandang huli, hindi naman po tinutupad.
Po.
Mangangako, pagkatapos, once na nakapirmahan na sa police station, tumatalikod na. Huwag po.
Opo. Opo.
I-demanda nyo po. And then later on, kapag sa tingin nyo po, eh, ayaw nyo na pong ituloy yung kaso, pwede po sa husgado na kayo ang mag-file ng desistance kung tawagin.
Dalawa tayo. Oo, sir.
Okay, sir. Sige, sir.
Opo, sir.
I-monitor po namin ito from time to time. At usap po tayo palagi. Okay.
Okay, sir. Salamat po. Salamat.
Ingat po, sir.
Salamat po, sir. Salamat po. Sana po malutas po yan.
Opo, wag niyo po ibabang telepono para si Odette, sir. Makausap kayo at ikukunin namin yung mga detalye tungkol sa mga labi ng papa mo at kung saan kami pupunta para magpabot po ng tulong. Salamat po, Sir Mark.
Salamat, salamat din po, sir.